Hello, hello, hello everything. Hello mga friends. What's up, what's up? Here I go again. Samahan nyo kami sa aming, uh, uh, tawag nito, sa aming isang adventure. Isang adventure na naman, adventure trip. Gumala ang inyong lola kasama ang kanyang mga kasamahan, charot. Siyempre, kasama ko yung mga uh, kasamahan natin dito sa komunidad ng mga Pilipino dito sa bansang aking kinaroroonan. Ayan. Naglakad kami papunta sa isang farm kung saan matatagpuan ang mga iha-harvest namin na mga tawag nito, ciliegi, hindi, cherry pala. Cherry ang tawag nila dyan. Yan, marami po kami dyan. Andyan si Mayora. Ay, hindi pala Mayora yan. Si Gobernadora pala na Senadora. Charot. <laughs> Pinsan ko. <laughs> At saka yung mga ibang kasamahan namin. O, diba? Ang ganda po niyan. Mainit nga lang yan. Diyos ko, kasagsagan ng araw. Alas dos ng hapon. Ayan. Tuwang-tuwa po kaming lahat. Nag-harvest kami ng cherry. Kasama po kasi yan sa binayaran namin dun sa ano namin, sa trip, sa adventure trip namin. Uh, free ang lahat ng mga makukuha mo dyan na ilalagay mo doon sa isang plastic at saka eat all you can. Kainin mo lahat ng kaya mong kainin dyan. Anyway, ano naman yan eh, uh, fresh. Kahit hindi mo nahugasan. <laughs> Ang dami naming nakain dyan, guys. Ang daming nakain dyan. As in. As in, one to sawa. Ayan. Pauwi na kami dyan. Tapos na kami. Pero naiwan pa yung ibang kasamahan namin dyan. Pero kami ay nakapuno na ng aming mga dala-dala. Ayan. So kami uuwi na. Oh, humirit pa yung pinsan ko. <laughs> Nakakatuwa kasi dyan. Oh. Lalakad na naman kami pabalik sa parking lot kung saan nagpark yung bus na sinakyan namin.
So, ayan yung mga nadadaanan namin na mga, hindi ko alam kung bulaklak yan or whatever. Basta, ang ganda niya. Ayan yung mga bundok. So, ayan na. Picture pictures na lang kasi we're done. Tapos na kami. Hanggang sa susunod ulit. Thank you!